Pitong lugar sa Bicol, e Visayas, signal number two na. Labimpito pang lalawigan, signal number one kay Paeng. Nasa signal number two na ang pitong lugar sa Bicol at Eastern Visayas habang labimpito pang probinsya ang apektado ng Bagyong Paeng. Sa weather bulletin ng PAGASA, ang mga sumusunod na lugar ay kabilang sa signal number two, Catanduanes, Albay, Sorsogon, eastern portion ng Camarines Sur, Caramoan, Garchitorena, Presentacion, Lagonoy, Goa, San Jose, Tigaon, Iriga City, Saglay, Buhi. Nasa signal number one naman ang Masbate, kabilang na ang Ticao at Burias Islands, Camarines Norte, natitirang bahagi ng Camarines Sur, Romblon, Marinduque, Quezon, kabilang ang Polillo Islands, Laguna, Rizal, Samar, natitirang bahagi ng Eastern Samar. Biliran, Leyte, Southern Leyte, northern portion ng Cebu, Daanbantayan, Medellin, San Remigio, Tabogon, City of Bogo, Borbon, kabilang ang Bantayan at Camotes Islands, Dinagat Islands, Surigao del Norte. Kabilang ang Siargao at Bucas Grande Islands, at Surigao del Sur, Carrascal, Cantilan, Madrid, Carmen, Lanuza, Cortes, City of Tandag, Bayabas, Tago, Cagwait. Huling namataan ang bagyo four hundred ten kilometro silangan ng Borongan City, Eastern Samar, dala ang hanging seventy-five kilometers per hour malapit sa gitna at bugso nito na ninety kilometers per hour. Posibleng maglandfall o dumaan ang bagyo sa Catanduanes sa Sabado ng umaga, ayon sa PAGASA. Sa pagtayari ng ahensya, posible ring tumama ang bagyo sa Aurora o karagatang bahagi ng Quezon, kabilang na ang Polillo Islands, sa Linggo ng umaga. Considering the southward shift in the forecast track, a possible landfall in the eastern portion of Bicol region is not ruled out at this time, babala ng ahensya. Manalangin tayo na sana ay ligtas tayong lahat sa panganib dulot ng Bagyong Paeng.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!